Paano kung gamitin ng North Korea ang nuclear missile nito? Isa itong nakakatakot na tanong sa kasalukuyang panahon. Sa loob ng mahigit 3 dekada, naging sentro ng pandaigdigang tensyon ang bansang ito, kung saan sa ilalim ng pamumuno ni Kim Jong-un, ginamit ng Pyongyang ang banta ng mga nuklear bilang sandata ng panggigipit at simbolo ng kapangyarihan. Ngunit kung ang pagbabanta na ito ay maging katotohanan, kung ang isang missile ay tunay na lumipad patungong kalangitan, maaring magbago ang direksyon ng kasaysayan. Ayon, kapatid, sa mga intelligence report, tinatayang mayroong 30 hanggang sa 50 nuclear warheads ang North Korea. Hindi man ito kasing dami ng arsenal ng Amerika o Russia, ngunit may kakayahan itong maglunsad ng ICBMs o Intercontinental Ballistic Missile na kayang tumama sa target hanggang 13,000 kilometers ang layo. Sapat na ito para abutin ang Japan, South Korea, Guam at maging ang ilang bahagi ng Estados Unidos. Dahil dito, ang kakayahang iyon ng missile ang nagiging dahilan kung bakit hindi basta-basta ang Pyongyang sa mga usaping militar. Sa katunayan, bawat missile test na kanilang ginagawa ay itinuturing na mensahe ng pagpapakita ng lakas sa mundo at isang babala sa mga bansang sumusubok pigilan ang kanilang rehimeng militar. Ipinapakita rin ito na kahit maliit ang bansa, maaari pa rin itong maging makapangyarihan sa pamamagitan ng teknolohiya at determinasyon. Ngayon, mga kapatid, kung sakaling gamitin ni Kim Jong-un ang kanyang nuklear, ang pinakaunang tatamaan ay malamang ang Seoul, ang kabisera ng South Korea na halos 50 kilometers lamang ang layo nito mula sa border. Isa itong simbolikong target, puso ng demokrasya sa Korean Peninsula at tahanan ng mahigit 25 milyon katao. Kung sakali, kapatid, na tumama nga sa target ang nuclear missile na papakawala ng North Korea, sa loob lamang ng ilang minuto, maaring maglaho ang isang buong syudad at ang pinsalang dulot ng radiation ay tatagal ng ilang dekada. Bukod sa agarang pagkasawi, ang pagkawasak ng infrastruktura, ospital, tulay at power grids ay magdudulot ng malawakang humanitarian crisis. Ang displacement ng milyon-milyong sibilyan, paglaganap ng mga sakit at pangmatagalang kontaminasyon sa pagkain at tubig ay mag-iiwan ng sugat na hindi madaling maghilom. Pangalawang target na posibleng pagtuunan ng North Korea ay ang Tokyo, Japan. Bukod sa pagiging matatag na kaalyado nito ng Amerika, ito rin ang ekonomikal na sentro ng Asya at tahanan ng ilan sa pinakamalalaking kumpanya sa teknolohiya at industrial na produksyon sa mundo. Ang pag-atake rito ay magdudulot ng kaguluhan sa global market, magpapabagsak sa yen at magwawakas sa supply chain ng mga pangunahing teknolohiya tulad ng semiconductors, robotics at automotive parts. Ang epekto nito ay hindi lamang regional kundi pandaigdigan dahil ang Japan ay mahalagang haligi ng global economy. Kapag bumagsak ang Tokyo, maaring sumunod ang krisis sa mga stock exchange sa Amerika at Europa, magdulot ng kakulangan sa mga produktong electronics at tuluyang baguhin ang direksyon ng pandaigdigang kalakalan.
Ngayon, mga kapatid, sa oras na maglunsad ang North Korea ng kahit isang nuclear strike, hindi mananatiling tahimik ang Estados Unidos. Sa ilalim ng mga kasunduan ng US-Japan Security Alliance at US-ROK Mutual Defense Treaty, obligadong rumisponde ang Amerika upang ipagtanggol ang kanilang mga kaalyado. Mayroon silang mga B-52, B-2 bombers, stealth aircraft at mga ballistic missile submarines na nakadeploy sa Indo-Pacific na handang maglunsad ng mabilis na kontra-atake. Sa loob lamang ng ilang minuto, maaari silang magpadala ng retaliatory strike laban sa Pyongyang at iba pang strategic military sites ng North Korea. Bukod dito, gagamitin ng US ang kanilang satellite surveillance at cyber warfare capabilities upang patayin ang komunikasyon at command network ng kaaway. Isang sabay-sabay na operasyon na maaring tuluyang magpahina sa rehimen ni Kim Jong-un sa unang bugso pa lamang ng giyera. Ngunit hindi ito basta-basta gagawin ng Washington. Bago pa man tumugon, isasaalang-alang muna ng Estados Unidos ang lawak ng pinsala at ang posibleng reaksyon ng China at Russia, ang dalawang bansang may direktang interes sa rehiyon. Magiging kalkulado ang gagawing hakbang ng Amerika dahil kapag sila'y nagkamali, maaring humantong sa malawakang digmaang nuklear ang lahat na magpapasiklab ng ikatlong digmaang pandaigdig. Kaya kahit na mayroong matinding kakayahang militar ang Amerika, ang unang hakbang na kanilang gagawin ay malamang ay ang precision strike gamit ang mga conventional weapons, mga missile at airstrike na eksaktong tatama sa mga command centers, launch sites at communication hubs ng North Korea upang pigilan ang karagdagang pag-atake. Kasabay nito, agad na kikilos ang South Korean Armed Forces na matagal nang nakahanda para sa ganitong sitwasyon. Sa loob lamang ng ilang minuto matapos ang unang pagsabog, nakaalerto na ang kanilang mga fighter jets, anti-missile systems at long-range artillery na nakapwesto malapit sa Demilitarized Zone o DMZ. Mayroon silang tinatawag na Kill Chain Preemptive Strike System. Isa itong advanced defense mechanism na layuning tukuyin at wasakin ang mga missile launchers ng North Korea bago pa ito muling makapagpakawala ng panibagong pag-atake. Sa pamamagitan ng real-time surveillance mula sa satellites at radar, kayang matukoy ng Seoul ang eksaktong lokasyon ng mga target sa loob lamang ng ilang segundo. Sa madaling sabi, handa ang South Korea para sa instant retaliation, isang mabilis at matatag na tugon na magpapakita na hindi sila basta-basta mapapaurong sa harap ng banta. Ang Japan naman, bagamat walang sariling nuclear arsenal, mayroon naman silang isa sa pinakamodernong missile defense system sa mundo. Sa tulong ng Estados Unidos, nakadeploy dito ang mga Aegis Destroyer, mga Patriot PAC-3 batteries at malawakang radar at early warning networks na kayang tukuyin at subuking sagupain ang paparating na ballistic missile. Yun nga lang, mayroong limitasyon ang depensang ito. Hindi nito ganap na mapipigilan ang isang sabay-sabay o saturating attack. Kapag maramihang missile o mga decoy ang itinira ng Pyongyang, posibleng makalusot ang ilan at tumama sa mga critical na infrastruktura. Sa kabila ng mga teknolohiyang pangdepensa, patuloy din ang pagsasanay ng Japan sa civil defense, evacuation protocols, emergency shelters at mabilis na medical response teams para protektahan ang mga sibilyan.
Kung sakaling makalusot ang ilang missile, ang epekto sa populasyon, ekonomiya at supply chains ay magiging malubha. Kaya naman ang koordinasyon sa pagitan ng Japan at US ay sentrong-sentro sa anumang contingency plan. Magtutulungan naman ngayon ang US, Japan at South Korea sa ilalim ng tinatawag na Trilateral Response Plan, isang masusing set ng protocols na inihanda para sa pinakamalalang senaryo. Sa loob ng planong ito, may malinaw na koordinasyon. Ang Amerika ang mangunguna sa command and control at strategic airstrike. Ang Japan ang magpo-focus sa missile defense tracking at interception. Ang South Korea naman ang hahawak ng ground-based counterattack at immediate field operation. Kasama rin sa plano ang real-time intelligence sharing, coordinated logistic para sa mabilis na paggalaw ng tropa at supplies, pati na ang cyber operations upang sirain ang communication networks ng kaaway. Isang coordinated retaliation ang posibleng isagawa. Kinabibilangan ito ng precision airstrike, anti-land suppression at targeted sabotage na layuning maparalisa ang militar ng North Korea sa loob ng 48 hours. Ngunit ang panganib ay hindi nagtatapos doon. Kapag umatake ang US at mga kaalyado nito, maaaring makita ng China na banta ito sa kanilang seguridad. Bagamat tutol ang Beijing sa paggamit ng nuklear, ayaw rin itong makitang babagsak ng tuluyan ang North Korea dahil ito ang nagsisilbing buffer zone laban sa presensya ng US military sa Asia. Kung mawawala ang Pyongyang, maaring pumasok ang mga tropang Amerikano sa hilagang bahagi ng Korean Peninsula. Ito ang kinakatakutan ng Beijing, ang pagkakaroon ng US presence sa mismong border nila. Sa ganitong sitwasyon, posibleng makialam ang China sa paraang diplomatikal o militar. Maaring magpadala ito ng peacekeeping troops upang pigilan ang pagpasok ng US forces at mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Kasabay nito, maaaring gamitin ng Beijing ang impluwensya nito sa United Nations upang ipanawagan ang agarang tigil putukan at maiwasan ang mas malawak na kaguluhan. Ngunit kung hindi magtagumpay ang diplomasya at tuluyang nanganib na bumagsak ang rehimen ni Kim Jong-un, maaaring mapilitan ng China na magpadala rin ng mga puwersang militar, hindi lamang para protektahan ang Pyongyang, kundi upang tiyaking hindi makakapasok ang Amerika sa mismong hangganan nito. Samantala, ang Russia ay malamang na mananatili lamang ang neutral stance, ngunit handa itong samantalahin ang sitwasyon. Sa gitna ng kaguluhan, maaring maglunsad si Vladimir Putin ng mas agresibong operasyon sa Ukraine o Eastern Europe dahil abala ang Amerika sa Asia. Sa ganitong paraan, ang giyera sa Korea ay posibleng maging mitsa ng mas malaking geopolitical domino effect na magpapalala sa tensyon sa buong mundo. Ngayon, mga kapatid, dahil sa mga digmaang ito, ang mga epekto sa ekonomiya ay magiging napakalala. Babagsak ang stock markets, lalakas ang presyo ng langis at ginto, at masisira ang global trade route sa Pacific. Ang mga bansa sa Southeast Asia, kabilang ang Pilipinas, ay apektado rin, lalo na kung magkakaroon ng radiation fallout na aabot sa karagatan ng West Philippine Sea. Ang pandaigdigang ekonomiya ay maaring bumagsak sa antas na higit pa sa Great Depression. Kung titignan sa mas malawak na pananaw, maaring gamitin ni Kim Jong-un ang mga nuklear hindi upang aktwal na manalo sa digmaan, kundi upang magtakda ng usapan at makuha ang pansin ng buong mundo. Sa katunayan, madalas mas makapangyarihan pa ang banta ng isang missile kaysa sa mismong pagpapaputok nito dahil nagdudulot ito ng takot, tensyon at panggigipit sa mga kalaban.
Sa ganitong paraan, nagiging bargaining chip ang mga sandatang nuklear, isang sandata sa negosasyon upang makakuha ng tulong pinansyal, pang-enerhiya o pangseguridad mula sa mga bansang tulad ng China, Russia at maging ng Amerika. Ito ang estratehiyang matagal nang nagpapanatili sa rehimen ni Kim Jong-un sa kapangyarihan, ang paggamit ng takot bilang sandata upang manatiling may impluwensya sa pandaigdigang politika. Subalit kung dumating ang puntong mawala ng kontrol si Kim Jong-un at tuluyang gamitin ang lahat ng kanyang nuklear laban sa mga kalaban, magiging sanhi ito ng massive retaliation na magwawasak sa kanyang bansa. Ang North Korea ay mayroon lamang limitadong teritoryo at hindi ito makakaligtas sa counterattack ng US. Ang buong Pyongyang ay maaring mabura sa mapa sa loob ng ilang oras at ang mga milyon-milyong sibilyan ay magiging biktima ng sariling leader. Sa panig naman ng Amerika, kahit pa magtagumpay ito sa larangan ng militar at maneutralize ang North Korea, hindi rin ito makakaiwas sa matinding pinsalang moral, political at humanitarian. Ang mga imahe ng pagkawasak mula sa Korean Peninsula ay magdudulot ng galit at pagkamuhi mula sa buong mundo. Ang mga bansa sa Asia at Europa ay maaring tuligsain ng US bilang sanhi ng isang trahedyang hindi na mababawi. Bukod pa rito, ang epekto ng radiation, gutom at pagkasira ng ecosystem ay maaring tumagal ng mga dekada na magpapaalala sa sangkatauhan ng bangungot ng Hiroshima at Nagasaki. Sa dulo, ang digmaang nuklear ay walang tunay na panalo dahil kahit sinong lumaban, ang buong sangkatauhan ang tunay na talo. Kaya't ang pinakamabisang paraan upang maiwasan ito ay ang pagpapatuloy ng diplomatikong negosasyon. Sa kabila ng matinding pressure, nananatiling bukas ang mga channel sa pagitan ng Washington, Beijing at Pyongyang. Ang layunin ay pigilan si Kim Jong-un na maramdaman ang desperasyon sapagkat ang isang pinunong desperado ay maaring gumawa ng mga hakbang na lampas sa lohika. Ang Japan at South Korea naman ay patuloy na nagpapalakas ng kanilang depensa. Kamakailan lamang nagkasundo ang dalawang bansa na magbahagi na ng real-time intelligence data para sa missile detection. Kasabay nito, pinatatag naman ng Amerika ang kanilang mga strategic bombers at mga nuclear submarine sa rehiyon bilang bahagi ng deterrent strategy, isang tahimik ngunit makapangyarihang paalala na ang anumang pag-atake ng Pyongyang ay may kapalit na matindi. Ngunit higit pa sa armas, ang totoong labanan ay sa larangan ng politika at takot. Sa pamamagitan ng propaganda, ginagamit ng North Korea ang imahe ng nuclear power upang patatagin ang suporta sa loob ng bansa. Ang mga mamamayan nito ay naniniwalang ang kanilang leader ay hari ng digmaan, isang imahe na gustong ipakita ni Kim Jong-un sa buong mundo. Sa ganitong paraan, ang banta ng nuklear ay hindi na lamang sandata ng giyera, kundi isa na ring instrumento ng kontrol. Sa huli, mga kapatid, ang tanong na paano kung gamitin ng North Korea ang nuclear missile nito ay higit pa sa kathang-isip. Ito ay isang paalala kung gaano kaselan ang kapangyarihan sa kamay ng iilang tao. Isang maling desisyon, isang pindot lamang ng boton ay maaring maglaho ang milyon-milyon. Kaya't habang hindi pa huli ang lahat, dapat nating tandaan, ang tunay na lakas ng isang bansa ay hindi nasa armas na kayang pumatay, kundi sa karunungang kayang umiwas sa sariling pagkalipol. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!